Hi! Kamusta Kamutanan? muna na? ko si Adrian. Mastoryahan niyo naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luwit ko istorya sa inyo subong. Tawag siya Gabriel Essence for Women. Iyan ni siya ni Chanel. Te, pababae ni siya pero kung luwit mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag, o de parfum ni siya, butang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, maprutas kag matamis ng mga puti nga bulak. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para sa is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Te, anong iyang mga nota? For the top, we have citruses, peach, red fruits, black currant, kag petty grain. Wala gin lista kung ano gin ng mga citrus, basta puno siya ka citrus. Tapos, ang peach naman, matamis kag madamol ng prutas. Tapos, red fruits, wala gin lista kung ano basta puno siya sa mga pula ng prutas. Tapos, black currant nga matamis is kag parat nga madulom ng prutas. Kag petty grain, nga berde, nga dumi pa ka citrus, nga nota. Na. And for the mid, we have white flowers, tuberose, ilang-ilang, jasmine, orange blossom, kag coconut. Ang white flowers, makusog na isa ng mga puti ng mga bulak. Tapos tuberose, nga baskog, nga puti, nga bulak, nga nota. Tapos ilang-ilang, nga bastante, nga mabulak, nga matamis, nga nota. Tapos jasmine, matamis, nga puti, nga bulak. Orange blossom, nga presko, kag matamis man, nga puti, nga bulak kag coconut nga tropical nga dumi pagkagatas nga nota na kag for the base we have musk vanilla kag sandalwood ang musk nga dakop sing hamot para hindi magtudutudo lapta tapos vanilla nga pampahumok kag sandalwood nga oriental nga nota na te kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot kag kung may bang ka mga pahamot nga luya istorya sa akin, ibilin lang sa comment section sa so, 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 naman bye bye